Pindot, pindot yeah. Kasi si boy, meron ako sa iyo ikikwento Tungkol sa tao, nasa istorya ma-

pag Di na sana nagaksaya pa ng panahon Kung ginawa ko yun sana'y maayos na ngayon Di na sana ako urong sulong Kung bubuksa na ba sa iba itong puso Kung takot na magmahal mulit magtiwala At maghanap na ng panibagong makakasama Mahirap kumuha ng panibagong simula Kapag nakakulong ka sa nakaraan At patuloy kang alipin ng isang pag-iibigan Na di mo matanggap na may katapusan Nakakalito pero kailangan ako pumili kung sino Sa palagi ko dun na sa panibagong hati Ito'y ngiti ko Pagod na akong masaktan Takot na akong balikan Alam ko na kung dapat Yaka pa'y na dapat Kaya yeah, eh. mo'y sa aking nararamdaman Gusto ng kalikuran ng aking nakaraan Sinasabi ng puso Ito yan eh. Napakahirap na gawin, pilitin ng sarili magmahal Kung hindi ko pa kayang talikuran Ang nagdaan Siguro'y di pa ko handa na sa'yo ay makisama May tamang panahon, siguro sa ating dalawa at Masasabi ko, at napakita ko, Walang kasiguraduhan yeah. Paasahin ka sa hindi ko kaya na mapanindigan Pangindad na nalala mga Kung ikaw at ako, tayo hanggang sa uli yeah. Hayaan natin ang puso maglapit sa dalawa Iyan mo yung lalo sa'king nararamdaman Gusto ng talikuran aking nakaraan at Sinasabi ng puso ko, ka wala may hirap limutin siya Puso pa sa, is awesome. ko, dito sa buhay ko Mahirap sa sitwasyon Kung saan laging ang bawat kilos ko Hindi mapalagay dahil nag-iisip Kung paano tatakasan ang buong mundo Napakahirap ng mamili Kung saan ba ako dapat Pero sa'yo na we will eh Pero bakit sa kanya lumalapit Ang isip ko maawit Na sana'y dalawa na lang ang puso ko Upang hindi siya mawala Hindi ka umali sa'kin sa kayo ng dalawa ah, Napakahirap talaga Nalilito ako ngayon kaya ba paano ba Masasara ko ang pintuan Sa taong naging dahilan sa bawat At magbukas ang bagong tangin na ng buhay na kasama ka Di ako sigurado sa aking nararamdaman Gusto ng kalikuran ang aking nakaraan Sinasabi ng puso kong ibigin ka ang Isip ko na ba'y hirap limutin siya